10 Signs na kumikilos ang Diyos sa buhay mo. Sa video pong ito ay pag-uusapan po natin ang 10 mga senyales na ang Diyos ay kumikilos sa buhay natin. Habang iniisa-isa po natin ang mga senyales na ito ay i-reflect po natin ang ating sarili at paki-comment po ninyo kung lahat ba ng mga senyales na ito ay nakikita po ninyo sa inyong buhay. Una, bagong puso. Napapansin mo ba na nabago na ang iyong puso? Maaaring ikaw ay mas madali na magpatawad ngayon o mas maunawain sa lahat ng sitwasyon at ikaw ay punong-puno ng pagmamahal hindi lamang para sa iyong sarili kundi sa iyong kapwa at lalong-lalo na sa Diyos. Alam mo ba na ang bagong puso ay pinangako ng Diyos sa lahat ng sasampalataya sa Kanya? Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Ikalawa, mas lumalalim na relasyon kay Jesus. Nararamdaman mo ba na mas lumalapit ka na sa Diyos ngayon? Yung tipong anumang problema o importanteng desisyon ay sa Kanya ka sumasangguni. Bukod dito ay ramdam mo din ba na sobrang lapit niya sa iyo na para bang nandyan lang siya sa iyong tabi? Mainam kung ganoon dahil totoong nandyan lamang siya. Alam mo ba na habang mas ninanais natin na lumapit sa Kanya ay mas lumalapit din siya sa atin? Lumapit kayo sa Diyos at lalapit din siya sa inyo. Ikatlo, ang iyong pananampalataya ay lumalago. Minsan, mararamdaman mo sa iyong sarili na ang iyong pananampalataya ay lumalaki at mas lumalakas sa kabila na ikaw ay dumadanas minsan ng pag-aalinlangan sa iyong sarili. Ito ay dahil mas lumalalim na ang iyong pagkakilala sa Panginoong Hesus. Dahil tinanggap niyo na si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo ng karapat-dapat sa Kanya. Patuloy kayong lumago at tumibay sa Kanya. Magpakatatag kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at maging mapagpasalamat din kayo. Ang pananampalataya ay mula sa pagkarinig ng mensahe mula sa Diyos, at ang paglago sa pananampalataya ay sa patuloy na pag-aaral patungkol dito. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ikaapat, kapayapaang hindi masayod ng kaisipan. Naranasan mo na bang makaramdam ng hindi maipaliwanag na kapayapaan sa kabila na ikaw ay kasalukuyang dumadanas ng matinding pagsubok? Ito ay matapos mong dumalangin ng taos-pusong panalangin sa Diyos at para bang ikaw ay niyakap ng mainit na yakap sa gitna ng taginaw. Ito ay dahil si Jesus ang ating kapayapaan.
Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kapag ginawa nyo ito, bibigyan kayo ng Diyos ng kapayapaan na siyang mag-iingat sa puso ninyo at pag-iisip dahil kayo'y na kay Kristo Jesus. At ang kapayapaang ito ay hindi kayang unawain ng tao. Ikalima, umaayon ka sa kalooban ng Diyos. Napapansin mo ba na ang iyong mga kagustuhan ay umaayon sa Diyos? At minsan ay nangyari o nangyayari ang mga dakilang bagay na ni minsan ay hindi mo akalaing mangyayari, o unti-unting natutupad ang iyong mga pinapangarap at higit pa sa iyong inaasahan ang mga nangyayari? Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Ika-anim, dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Dumalangin ka na ba sa Diyos at nakita mong sumagot siya sa paraang hindi mo inaasahan? Na kung iisipin mong mabuti kung papaano niya sinagot ang dalangin mo, ay talagang mapapangiti ka na lang at walang ibang gustong sambitin kundi salamat sa Diyos. At may kapanatagan tayo sa paglapit natin sa Diyos dahil naniniwala tayong ibibigay niya sa atin ang anumang hilingin natin na ayon sa kanyang kalooban. Paalala lang kapatid, kapag ang sagot ng Diyos sa iyong panalangin ay no, ang ibig sabihin lamang noon na may mas malaking plano ang Diyos para sa iyo na mas malaki at mas maganda sa iyong inaasahan. Pangpito, mas matatag na relasyon sa kapwa. Mas lumalalim ba ang iyong relasyon sa iyong kapwa, kapatid sa pananampalataya, magulang, kaibigan o asawa? Mas nagiging makabuluhan ba ito at puno ng pagmamahal at suportahan sa isa't isa? Tandaan natin ang pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Mga minamahal, mag-ibigan tayo dahil ang pag-ibig ay mula sa Diyos. Ang umiibig sa kanyang kapwa ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang sino mang hindi umiibig sa kanyang kapwa ay hindi kumikilala sa Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. Pangwalo, pagtatagumpay sa mga pagsubok. Minsan, nakakaranas tayo ng bagyo ng buhay na sobrang lakas na akala natin ay hindi natin makakayanan. Pero sa kabila ng lahat, nagkaroon tayo ng lakas upang malagpasan ang lahat ng iyon. Ito ay dahil ang ating lakas ay nagmumula sa Panginoong Hesus. Kaya kong harapin ang kahit anong kalagayan sa pamamagitan ng tulong ni Kristo na nagpapatatag sa akin. Minsan talaga hindi natin kakayanin kapag mag-isa lang tayo, pero lahat ng bagay ay posible sa Diyos at siguradong tutulungan niya tayo kung hihingi tayo ng tulong sa Kanya. Ikasyam, nadadagdagan ang iyong bunga.
Madalas mo bang nakikita ang iyong sarili na nagpapakita ng mga katangian katulad ng mga gawang kabutihan, katuwaan, mahabang pasensya, pagiging mahinahon o pagkontrol sa sarili? Ang mga katangiang ito ay senyales na ang Diyos ay kumikilos sa atin dahil ang mga bagay na ito ay mga bunga ng Espiritu. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Panghuli, paglago sa kaalaman. Minsan may wisdom mula sa Diyos at galing sa kanyang mga salita na darating sa ating buhay na makakatulong sa atin upang makapagdesisyon tayo ng maayos sa ating buhay. Minsan ang payo na ito ay nanggagaling sa mga tao o lugar na hindi natin inaasahan. Kung mayroon mang nagkukulang sa inyo sa karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa Kanya ng walang pagmamaramot at panunumbat. Tandaan natin ang mga senyales na ito at obserbahan natin mabuti kung ang mga bagay na ito ay nangyayari ba sa atin. Ang mga ito ay unti-unting mahahayag sa ating buhay. Hindi man mahayag ng sabay-sabay, subalit ang mga senyales na ito ay makapangyarihang tanda na ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay. Pahalagahan natin ang mga pagkakataong ito at i-enjoy natin ang ating lakbayin sa gitna ng mga pagsubok sa buhay dahil ang mga ito ang huhubog sa ating pagkatao na naaayon sa dakilang plano ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.